Sisiguraduhin natin na mas magiging matagumpay ang ating gagawin sa ating savings journey sa pamamagitan ng paggamit ng Kacebuana Iponaryo Savings Chart. Mahalaga itong Kacebuana Iponaryo Savings Chart dahil dito masasagot ang mga katanungan katulad ng ano ang gusto mong pag-ipunan? Bakit mo gustong mag-ipon? Paano ka makakapag-ipon? Magkano ang kailangan mong ipunin? Kailan mo bang balak matapos ang iyong ipon journey? Ang Kacebuana Iponaryo Savings Chart ang magsisilbing monitoring guide mo para ma-implement ang ginagawa nating pag-iipon. In other words, ito ang magiging pundasyon ng iyong konkretong plano sa Ipon Challenge. Sa pagsasagot ng SMART Chart, dapat specific ang objectives natin. Ano ba ang pinag-iipunan mo? For example, isulat mo na sa column, pang-travel ba ito, pangbayad ng utang, tuition fees, kahit ano, isulat mo. That's number one. Next, measurable. Magkano ba ang gusto mong ipunin? thirty pesos for fifty-two weeks? O fifty pesos for fifty-two weeks? Pipili kayo at dun mo malalaman kung magkano talaga ang iyong gustong ipunin. Third, attainable. Saan ang source na pinagkukunan ng iyong ipon? Ito ba ay sa sweldo o remittance? Fourth, relevant. Ano ang iyong hugot sa pag-iipon? Isulat mo ang iyong dahilan. T, time-bound. Kailan mo gustong makumpleto ang iyong pag-iipon? For example, three months, six months, or one year? Pag nagawa mo ito, nagkaroon ka na ng SMART goal. Kailangan lang natin i-monitor ang ating Iponaryo Savings Chart. Sundin lang ang nakasulat dito at iwasan ang luho. Maging disiplinado. At kung magkaroon tayo ng problema sa Ipon Journey, pwede namang magpahinga, pero hindi pang matagalan, pansamantala lang. Huwag hihinto sa pag-iipon. Mga Kacebuana Iponaryo, believe, dream, survive your savings challenge!